Bili nga na, 50 pesos.
Yan na yung hamog oh. Bumabagsak na.
Awan.
Dati yung 50 mo.
Mabalin di ka man da sa ngem kanya di na
Ay, 50. 50 ba ito?
Natabunan na yung building.
Pa-frame lang.
Sa sindi.
Kuha ka dito.
Kakaro na iya ket iya CD awan.
Ganun rin. Pwede pag natapat ka dyan, ang lamig.
Kita na
Pababa na mo.
Kuha ka rin dito.
Okay. Ano, ibig sabihin dito, kaya nagiging ano, foggy yung daan. Pag bumaba ng ganun, ano. Nabulon na sa daan.
Gulay ninyo, ma'am.
Hindi lang po, hindi po.
Hindi.
Ito naman po. Thank you, ma'am. Thank you. Hirap kasi ng maraming dala, no? Tayo.
Wala na, nawala na yung building.
Wala na yung building.
Takpan na ng hamog. Kulob na. Okay na.
Strawberry,
Hindi po.
gulay, broccoli, 100 na lang.
Hindi po.
May strawberries pa tayo dito. Hindi ko kasi baka masira.
Ayan na siya.
Ano sir, ma'am, organic native, ma'am.
Ayan na yung hamog.
Ayan na. Ayan na yung
Ay, butas.
Hindi na kayo, ma'am. Strawberry tubig.
Ayan na siya.
Hindi na kayo, pamigay ka rin.
Ang bilis.
Ito na. Hello, ayan na. Ang lamig na niyan. Wala, di na makita yung ano taas.
Wala na, di na makita yung mga building.
Ayun, daan. Didilim din.
Oo ah. Si zero visibility yan. Hindi naman, ganyan oh.
Nakita ko. Pagkagutan ko.
Kumukulog na.
Kasi napaulan na yata eh.
Oo.
Ano, malamig na rito.
Grabe oh. Naglaho na yung mga building sa paligid. Nawala na sila.
Pwede, hindi ka naman mahilig ng strawberry, di ba?
Ayan oh. Ah.
Papasalubungan mo sana natin ng strawberry. Isang ganon. Tapos, yung mga ate ko, okay, parang ganun yung strawberry niya. Sino kaya ba meron kaya?
Ewan ko.
Sino kaya nakapwesto rito?
Ayun oh.
Saan?
Ay, naglalakad.
Ano natin? Pero sabi mas matamis daw yung maliliit eh. Nagbebenta ka tayo ng ano, strawberry?
Ah, picking lang na.
No. Picking lang. Di kung yung na-pick na po, ganun. Sige po. Lamig yan ano.
Lamig na yan talaga. Ayan na yung hamog.
Lamig na nga, alas 12 na. 2:30.
Alas 12 na. Wala na. Anong sabi mo sa ano? Tinawagan mo na.
Hindi pa. Sabi ko, kukontakin ko lang ulit siya mamaya. Kung lilipat tayo dun sa taas, 1K daw. May pwede sa atin, parang ganun ang tira.
Malamig naman siguro ngayon. Ano man na. Maulap.
Ano, ipalipat na natin doon?
Ikaw.
Bago mag alas 12.
Palipat mo na.
Picture din tayo. Ano, picturean mo rin ako.
Isa lang ito, ma'am.
Dito kayo makapasok. Bakit? Dati nakakapasok kayo, no? Ang maganda. Kasi dyan, habang nagbubuhat ka, eh,
Wala na ako dito.